Lang, puro kayo to your right. Puro to your right. And then please, to your right.
Oo.
Up lang. Yan. Dito yata sa kabila. Yan, kamusta? Thank you po.
Ayan, another vlog, another day na naman mga kausyosero. Nasa papunta tayo ngayon ng Quezon Avenue. Ayan, ang bilis lang ng biyahe namin.
Punta tayo ng
Nandiyan na kami, patawid na kami dyan, papuntang Mother Ignacia, going to A B S C B N.
puntang audience entrance. Mga kausyoso.
Yung building na yan, malaki na yun, sir.
Ah, okay.
Yan o, building na malaki na yan.
Okay.
Tapat niya.
Sige, audience entrance. Thank you, sir. Tower daw, oh. Ayun na yata yung audience entrance. Ayun, ewan ko ano na yun. Galing A B S, diretso, dulo, kanan. Ayan. Pasok na kami, eh. Thank you, sir. Ayan, dito na kami sa loob ng A B S, kaway-kaway. Punta na tayo ng ASAP taping audience.
Late na yung pila muna.
Ayan, mapatatakan kayo ng ganito para makapasok kayo sa loob. Bawal lang daw mag-cellphone sa studio. Palabas lang.
Open lahat ng zipper ng bag. Pa-check sa marshal, bawal na po yung pagkain.
Ayan, bawal na mag-cellphone sa loob. Ayan, bawal na daw. May church din dito. Thank you, Lord, for the blessing. Ayan, pila na kami dito. May aircon na sa loob, oh. Ah.
At ito na nga yung time na papunta na kami ng studio ng ASAP Concert Live. Shoutout nga pala sa aking friend na si Darlag po sa pag-sponsor ng aming panonood dito. Dati ko siyang katrabaho sa H C. Ayan, maraming salamat ulit. Shoutout sa'yo. Ayan, binook niya nga pala kami sa K T X dot P H. So kung gusto niyo rin manood, try nyo rin mag-visit sa K T X website. Ayan. Register na lang kayo doon. Then, tapos bilisan nyo lang mag-book kasi paunahan lang yung booking doon. Uh, so swerte nyo pag nakuha agad kayo sa booking. Tapos after ilang minuto, isesend agad yung email confirmation nyo. Tapos yung ticket nyo sa email para magamit nyo pagpunta nyo rito.
Wala na, ito ah.
At ito na nga yung time na nasa loob na kami nakapasok na. Sobrang saya namin kasi dati napapanood lang namin sila sa T V ngayon. Para kaming V I P, nasa harapan kami nakaupo. Maraming salamat talaga sa blessings God. At ito na nga yung moment na rehearsal ng anak ni Gladys Reyes at ang Mitra Sister.
Tingin-tingin sila na.
Tapos ang pagkanta nila, ayan, Clarice, ayan, at mga professional singer like Gary V, ayan, Martin Rivera at Morissette at iba pa, grabe. At andito na rin yung four play band ng Awit ng Tanghalan ng Showtime.
Second batch.
Nagpe-practice na rin sila.
We start na magpe-perform. Happy Gladys Reyes.
Stop.
Thank you. Pare, nandito na.
And also, please welcome Ice Seguerra.
At ito na nga rin yung rehearsal performance ng grupo ng G twenty-two, yung mga babae, Drive at B G Y O.
Dito yata sa kabila. Yan, thank you po.
Ayan, at iba pang K-pop group, di na natin siya kilala kasi ano tayo, millennials eh.
Smile. Ready? Ready? One.
Ayan, ah, pagpa-picture na rin tayo sa mga idol natin. Ay, maraming maraming salamat, napaka-humble nila.
Na kami ni Salalay, ano. Thank you sa free concert ng ASAP. Exit na. Bye. Uwi na kami.
Yun lang, Osyoso po more. God bless.